Hello guys, uh, nandito na naman tayo sa ating uh, pag-upload ng uh, video dito sa ating channel, uh, Ka-LuGaR uh, T V Vlog. Ito guys, ang location natin itong uh, Raha Matanda. Ito, location nito, uh, mas madali ito matatagpuan guys, guys uh, dito sa may uh, Ylaya Street. Yan, corner ng uh, Raha Matanda. Uh, para mas madali yung matagpuan guys. Ito yung location niya, oh. Ito yung Ylaya guys. Oh. Ayan. Tingnan natin guys yung Ylaya. Yan. Yan. Yan yung Ylaya guys, at medyo matraffic. Ito. Ito yung going to uh, Tondo Church na Ylaya. Ayan. Metrobank. Uh, palatandaan. Ito ang Raha Matanda. Ito, ayan. Ayan. Yung mga nakapwesto na ng mga uh, vendor ng uh, mga case and uh, cellphone na uh, ano uh, accessories. Ito yung uh, location natin na pupuntahan guys. Itong uh, plaza. Hmm. Ito, ayan, ayan, ayan. Ayan, ito. Ayan, ayan guys. Plaza Liga Filipina. Ayan, may nakatagong uh, Plaza Liga Filipina dito. Ayan, oh. Ayan guys, oh. May ulo ni Jose Rizal. Ayan. Medyo, medyo nakalimutan na ito ng mga tao eh. Kaya atin na papasyalan. Ayan. Ayan, natin ha. Uh, basahin natin. Ayan guys, oh. La Liga Filipina. Sa lugar na ito, itinatag ni Jose Rizal ang La Liga Filipina. Ayan. Noong Hulyo tres, eighteen ninety-two upang gawing buo, masigasig at nagkakaisa ang bayan. Yan. Alagaan ang mga nais at pangangailangan ng mga tao. Pagtanggol ang bayan laban sa lahat ng uri ng karahasan at kawalang katarungan. Pasiglahin ang edukasyon, agrikultura at kalakal at pag-aralan at iangkop ang mga pagbabago sa lipunan. Humina ang samahan matapos arestuhin at ipatapon si Rizal sa Dapitan, Hulyo eighteen ninety-two. Muling inorganisa ang samahan ni na Domingo Franco, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini at iba pa. Abril eighteen ninety-three, tuluyang nabuwag ang samahan. Oktubre eighteen ninety-three. Yan guys. La Liga Filipina.
Uh, Monument. Ayan. Ayan, may ulo ni Rizal. Ito yung location niya guys. Ayan, inayos. Talagang nilinis nila at hindi na pinapapasukan sa mga bata ito. Dahil uh, nasisira. Ayan. Kita niya guys. Plaza Liga Filipina. Ayan guys. Ito ang location niya. Raha Matanda. Corner ng Ylaya Street. Hmm. Ito naman guys, medyo, medyo busy dito ngayon sa may Ylaya Street at medyo traffic dahil yung oras natin ngayon is uh, four P M at uh, rush hour na. Kaya medyo traffic na. Hmm. Ayan, tignan natin. Ayan, traffic talaga. Ayan na yung mga nakalatag dito guys ng mga ano, mga vendor. Ayan. Tingnan natin kung ano yung mga makikita natin dito mga latag.
Basta meron sa kanila, meron na rin sa amin doon.
Tingnan natin.
Pag wala dito, eh wala talaga.
Ayan guys ha, makikita natin yung mga latag dito. Dito lamang yan guys ha, makikita natin sa Ka-LuGaR uh, T V Vlog Channel. Ayan. Ito, yung mga street foods naman din dito na may mabibili natin. Ayan. Ayan oh. Tingnan natin guys, ayan. Ito, marami rito. Medyo matraffic eh. Tingnan natin yung mga cellphone na accessories na makikita rin natin dito. Ayan, yung mga cellphone accessories. Hmm, dami. Kaya guys, yan. Dami nandito sila oh, sa kanto. Oh, ayan yung plaza. Ayan guys, uh, muli at uh, nandito tayo sa channel natin na Ka-LuGaR uh, T V Vlog para i-upload natin tong video at uh, sa mga tao na gusto makita itong lugar nitong uh, Plaza Liga Filipina Monument, kung saan ba ito matatagpuan. Ayan guys, dito lamang yan guys sa Raha Matanda, corner ng Ylaya Street. Ayan.
Ano eh, mga cellphone accessories guys, andito na sila, nakala, naka-ready na para ilatag. Oh. Hmm? Ito yung Raha Matanda. Ayan. Ah, again guys, ah, muli mga ka-LuGaR, hanggang dito na lamang po muna yung ating uh, video. At sa susunod, uh, papasyalan pa natin yung mga ibang uh, plaza at uh, mga pwede nating uh, makikita natin dito sa Maynila. Ayan guys, uh, uh, pa, sa uh, Yorme ng aming uh, lungsod ng Maynila, ang aming Yorme na si Isko Moreno. Ayan. At sa bumubuo ng mga ng aking uh, mga club, ang aking grupo. Ayan, yung ano, Antigo ng Maynila. Ayan. Shout out sa inyong lahat at maraming salamat. Ayan, sa ating uh, team din na uh, Ghost Hunter of the Philippines. Ayan, sa pangunguna ni Idol Donski at syempre ang ating Tondo Chess Club. Ayan, shout out sa inyong lahat. Uh, ayan guys, at uh, muli, hanggang dito na lang. God bless and goodbye. Bye bye guys.